Ayun, uh, sa mga uh, katropa pips, sa mga idolo natin, no? Sa mga naka-follow sa ating uh, Facebook page at sa mga naka-subscribe, uh, more than o kulang-kulang apat na libo na naka-subscribe sa ating uh, YouTube channel, no? Roldan Malasador T V. At uh, uh, kulang-kulang fourteen thousand na followers na naka-follow sa ating uh, Facebook page Roldan Malasador T V. Andito ako ngayon, uh, September twenty-two, araw ng Biyernes, no? Ang oras ay uh, uh, ten to five ng P M. Ito yung uh, situation ngayon dito, Friday, sa Laiya, no? Uh, this is uh, One Laiya Resort. Ito yon. Uh, kung makita, ito yung situation, walang tao. Ayan. <laughs> Kami lang ang tao dito, guys. So, eh, siguro dahil hindi peak season, no? Maambon, muulan na. Eh, siguro hindi talaga maganda kasi nga uh, tag-ulan na, no? Hindi na peak season para mapaligo mga tao. So, papakita ko lang sa inyo yung uh, ito yung uh, uh, One Laiya na tinatawag, no? Sa Laiya, Batangas, San Juan. Tapos uh, kung titingnan natin, papakita ko sa inyo yung uh, situation ng dagat. Low tide, guys, uh, mababaw. Uh, more than fifteen meters ka na o twenty meters from dito sa baybayin, dito sa playa, pero gatuhod pa lang din ang tubig.
So ayan guys, makikita ninyo mga idol yung uh, situation ng dagat, no? Medyo may alon ng konti. Malinis siya. Uh, the problem is that uh, uh, mababaw. Yun. Kasi nga low tide. Sabi nila low tide daw dito. At uh, ayan, makikita ninyo. So kung maliligo ka, maglalakad ka pa ng uh, medyo malayo-layo, no? Para makapaligo ka. Kasi kung uh, titingnan nyo at makikita nyo yung mga na, gustong maligo, ayan, nasa malayo na pero gatuhod pa rin yung uh, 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 taas ng tubig.
Kasi yung mga puno, oh, wala, hindi mo na makita uh, inaano ng hangin, pag lumilipad ng hangin. Walang kahangin-hangin talaga itong uh, area na to.
Ayan, yung babaw. Oh, hindi pala taas yung babaw.
Uh, kaya siguro wala ring alon.
<laughs> Ayan guys, uh, ayan, makikita nyo dyan.
Tahimik kumbaga ba.
Ayan, napakaganda, di ba? Uh, malinis, ayan. Uh, so, siguro sa mga bata, ayan, ideal kasi nga uh, mababaw lang. And uh, look at those guys, so ayan, oh, yung mga uh, naliligo. Ayan, nakita mo ang babaw nila. Ayan, hanggang tuhod lang. So, para makapaligo ka, eh, dadapa ka sa tubig. <laughs> Dadapa ka para para makapag-swimming. Ayan, oh. Ayan, nakikita nyo. Ganyan, ganyan maligo ngayon sa One Laiya kasi nga, uh, ayan, uh, sobrang babaw ang tubig.